Sisig?
Uy, grabe naman!
Ay, mainit kaya, mainit.
Ay, sino nagsaing?
Si Paresal po.
<coughs> Ay, nako. Uy! Oy! Puroy, kumain ka na rito. Magmerienda ka. Ayan. So, ano ang nangyari? Anong ulam natin? Magandang buhay pala. Ayan. Tapos yung, ay! Ito po ang mga pagkain namin ngayon.
Nangalolo. Diet.
Oo. Diet daw! Grabe! So, ito na po ang diet ngayon. <laughs> Uy, grabe naman!
Sisig? Ay, mainit kaya, mainit.
Ay, sino nagsaing?
Si Paresal po.
<coughs> Ay, nako. Uy!
Mauna ka na, Dex. Gutom ka na.
Ay, grabe po, oh. Ayan po ang aming dahil diet si Dexter. Oh, nagsaing.
Kumain tayo!
Ay, grabe. Ay.
Meron yan sa kaya
<laughs> Yung kamay mo, gano'n na lang. Kurot-kurot lang, oh.
Ito tayo sandok.
Oy!
Oh, diet.
Oy! <laughs> Oh, pasa, pasa, pasa. <laughs> Ay, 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 ay.
Diet ito.
<laughs> Ay, labas nyo na, gutom na si Kongkong. Aha. <laughs> Ang kayong ganyan. Yung mugmugers, ininit nyo?
Wala, tinaob na sa kaldero.
Ha? Yung mugmugers.
Ito nga rin palang kaya, no?
Ay, oh, ay.
Tinaob na. Wala na tayong kanin.
Grabe. Ayun, ito po yung ano, sinisig nyo. Ayun, the best yan. Ay, sarap nito, mga kafarmer.
Uy, blockbuster na yun yan.
Oo. Ano po ito, yung mga, ilang kilo din to?
Ay, akala ko yung kilawin.
Mga 2 kilos din siguro. 1.5, ne?
Yan ba?
Oo.
More than one.
Oo.
Yo.
Tapos may tira pa kami. Oh, yung anong nasa tapat mo, yun ang ulam mo.
Ay, po kayo.
Na. Ah.
<laughs> Tapat-tapat mo pala, sakto.
Tapat-tapat lang yan, ha?
Kaya tapat.
Ay, kalderong kaya ka.
Ay.
<laughs> Chili paste?
<laughs>
Ay, hello po.
Chili paste lang
Good afternoon po, kain.
Ay! Oh.
Ah, pick up!
Baka may kakain pa.
Pick up, ano? Pick up!
Ah, lechon. Ay, kala ko may kakain pa.
Lechon!
Ayan po, meron, meron. Ay.
Sama mo ako sa vlog mo.
Ayan, sige po, sige.
<laughs> Wala, wala.
May gusto po kayong batiin. Ayan, thank you po, ah. Saan po kayo sa Holy Child?
Apo.
Oh. Mismong Holy Child po.
Yes, sir.
Ay. Okay. Naghatid na ako doon dati.
Oh, pangalawa na ho namin to doon.
Oo. Mm.
Birthday din yun.
Ang birthday din. Kanino po kay principal?
Opo.
Mm. Holy Child tsaka Adel Grace, parang magkasosyo na ngayon. Ano kasi nagkaasawahan?
Hindi, hindi oh. Pero yung asawa ko nung principal doon, pinsan po namin.
Oh, yung anak.
First cousin po namin.
Oh. Tapos may sinabi silang nagkaasawahan pa ata yung, hindi ba?
Sino? Sino?
Yung anak?
Anak nino?
Nung sa Holy Child daw, tsaka sa ano, hindi ba?
Other Grace? Oh, yun nga po.
Oo, Adel Grace. Oh.
Yun nga po yung...
So parang ano na lang, parang magkaano na din lang ano.
Oh.
Oo.
Sir, saan ako magbabayad?
Ay, bebe, payment, akin na lang po. <laughs> Thank you, thank you.
Okay, sir.
Salamat.
10, 10 po.
Apo.
Opo, opo. Thank you, thank you.
Salamat po.
Thank you, ma'am. Sir, thank you.
Salamat. Ayan, enjoy po the lechon. Masarap yan.
Okay.
Ninong ay
<laughs>
Sir, yung kilawin pala nandiyan din.
pinag-kinuha mo.
Ayan.
Kilaw po kilawin.
Ay. Oh. Uy. Galit na galit. Diet daw. Ayan. Teka. Kumusta yung halo-halo? Nakabenta din ba? Bukas. Sana makaano din siya. Si Ann. Ayun tayo. Hoy, lamesa tayo ha.
Magka sa'yo, diet ka.
Ay.
<laughs>
Wala ka kasi kong, hindi ka nag-traffic eh.
Parang kuha na yata. <laughs> Balik na kayo bukas lang.
Ang programang ito ay hatid ng Chili Crab. Wag naman. Ayan mga ka-farmer. Bagong ano natin, new look. Order na po kayo. Oh, ayan na po ha. Nakasulat na ang ating chili garlic with crab paste.
Chili ikit.
Order na kayo sa Shopee. Type nyo lang po yan. Kafarmers, chili garlic with crab paste mga ka-farmer. Order na ha.
Kain po tayo.
Ayan, kain po tayo.
Thank you.
Ay, sinigang na buntot.
Buntot ni Rowan.
Ah, wala si Rowan, no?
Wala.
Dito ko po. Parang talagang gusto niyo akong pagplatuhin ng maliit, ah.
Ayun, meron ka na! Naglabas.
Ah, sana?
Ayun na!
Ano kuya?
Ba't na ako dyan? Dito ako.
Ano kuya?
Dito ako sa
Dito ka. Dito ako.
talong.
Dito ako.
Adi.
Ayun! Kunin mo yung platito. Tsaka
Okay,
Ito, tuto.
wala na sinangag? Naubos na?
Ayun! May fried rice pa tayo, di ba?
Ay, naubos na. May sinangag pa? Wala na.
Ah, may size.
Ya.
Ayan. Ano ka man?
Kaya pala tayo nito lang. Hindi sa mga.
Bakit? Kumain na siya?
Ano ba?
Nakakataba ito. Ay, kutsara talaga. Kakamayin ninyo talaga naman.
Dito ko ito, dito.
Gusto ko yung ampalaya eh. Oh. Marami bang natuwa sa ano han, lagay ng chili paste?
May mga gustong bumili daw sabi ni Parang
Ha?
Ay, binibili daw.
Ah,
Wala inihingi.
may natuwa.
Bilhin ko na lang.
650 ako.
Buri natin 3.5.
Di, mahal pa rin pa. Mas mahal pa sa ano?
Ah.
Malaki ba?
Sa tunay na saingan.
380 ata yun, ah.
Hmm.
Hmm?
Ano, 380?
Malaki lang.
Mahirap daw kasi gawin, maliit.
Trabaho ko.
May sasabing mama ang desa rin eh.
Mumuna ni mama.
Pati almusal. Hindi na kaya kapurin ka sarili tayo. Hindi ko. Saka nung gagamit lamesa.
Bukas mas malaki ang baboy. Bukas iimbita ko si Nanay Conchi. Oo, isang long table na siguro lang sila.
Anong oras sila?
Ang 11 siguro. Baka mauna si Nanay Conchi.
Si ano, Tita Leonie.
Yung Tita Leonie pupunta. Tita.
Oh, anong oras?
Siguro mga 10 o'clock yun.
Hmm.
Joma.
Pababa ko.
Akala kulang, no? Buo sila dun, ah. Akala ko lang darating.
Yung malaking grupo, tumawag kanina, traffic daw.
Markang 17 pa?
Mm.
Saan nga sila dumaan?
Hindi, from Andes sila, tapos may dinaanan sila ng Santa Ana.
Ay! Nadali sila sa San Nicolas, no?
Baka Santa Ana talaga.
Mas masarap nga naman kumain doon pag grupo, no?
Mm. Hindi, mas gusto kasi talaga nila yung may sarili sila. Alam mo yung sa, ano, yung sa kita mo, tatang mga pungabad na yung dalawa-dalawang kubo lang. Maganda yung sa ano, pag nakagrupo, pwede mo.
Ano yun? Ah, parang nakakulong.
Hindi naman kulong na kulong. Hindi pag doon, pag doon.
Nakakulong siya. Parang yung ano.
Kubo talaga.
Ang kubo, mahirap. Tatangayin yun.
Hindi, diyan hindi. Diyan kulong-kulong lang.
O, kulong-kulong maganda.
Kulong-kulong ang babi. <laughs>
Kahit kawayan lang na.
Mm.
Kawain mo rin welding.
Dami natin makukuha ang kawayan, Neko. Na, magkano ko?
Labong nga, wala.
Bagay. Labong nga, wala. Kawayan pa kaya? Ha?
Nakuha nila eh.
Na? Naunahan ka, no? Labong. Naunahan ka talaga?
Naunahan mo din naman sila sa kanila. O yung karamdaman kay Jomar, magkwento ng minsan.
Hindi. Karma lang yan ko kasi nangunguna ka din sa Sampaloc eh. Bumabalik lang sa'yo.
Nagpaalam ka na, Jomar. <laughs> Kukwento na ang Jomar eh. Kaya minsan.
Ba't marami ba yung kawayan mo doon?
Marami kuya.
Sa may bandang taas. Hindi ko napuntahan yun ah.
Marami pa dun eh.
Humingi ako isa, binigyan ako tatlo.
Tingnan mo.
Sino eh?
Labong.
Hindi. Kawaya kuya.
Akanin ko kanta minta. Di ba kung kasiping mo rin kaya, kabigting?
Hindi po, wala na po kayo.
Wala kuya.
Ah, malawat?
Malawak na.
Ako muna lang po kayo. At ang dati kang gisan.
Ay, tanda nyo, yung kang kabigting.
Ang dami.
Masandi nga sa lista mo.
Anong kokong, ang dami pa namang tanim. Yung pala isang atis lang.
O, sabi ko,
<laughs>
ang kala po dati na atas ka rin. Namatay na lahat.
Na? Ah?
Dala, may aslam eh.
Ah, hindi na ka nakapag-replant. Ay, sarap mga farmer yan. Umuulan na yata. Tapos ayan, update sa, ano ba ito, may ilaw? Update sa ating ano, next week siguro. Busy po sa Isabela, yung ating technician. Basta importante, nalinis na. <laughs> Alam ko lang na ganun lang ang gagawin nilang linis. Ay kami na lang sana. Pero okay na rin. Uy! May parating na hindi ko kilalang sasakyan. Kolong-kolong. Ano yan? Oh, baka kinarambo ito. So ayan, sabi niya, tinakpan na namin. Yung pala yero lang. Tapos soft drinks pa yung takip. <laughs> Oh. Ah, si Tatay Peli.
Okay, palilitsyon ko.
Oh. Di ba matanda na?
Hindi, kapatid nung binigay kong anim sa'yo.
Kailan po yan, bukas?
Bukas ng 2:00. Yan.
30 kilos.
Bo! Ay!
Ah, si Rambo.
Para matandaan niya.
Oo.
30 na no.
Oo. Regalo ko doon sa apo ko.
Ah, birthday po na nga po.
Oh.
O, batiin niyo sa vlog.
Oh.
Oh.
Oh, happy birthday, Kuya Kiss. Sana panatilihan mo lagi kang mabait. Saka masunurin sa magulang.
Ayun.
Pagtatapos ng pag-aaral kasi ko sa inyo, wag mo nang yung girlfriend na nandyan eh. Bahala ka.
Ah, ilan taon na? Ilan taon na?
Dibo, 21. Oh, bahala na, girlfriend, girlfriend, okay lang, wag mo na baby.
Oh. Oh. <laughs> Ano muna, magbigay-pugay muna sa magulang.
Ah, pakikita ko sa kanya yan.
Oh. Tatay Peli pala.
Asan si Rambo para matandaan niya?
Oh. Asan ba? Bo! Papalit yun ni Tatay Peli, 2:00 bukas.
Bibigyan ko na lang sila bukas.
Oo. Di, ako na bahala niya.
Okay na yan.
Okay na ito.
Salamat.
Thank you. Eh, alam mo naman tayo, hindi tayo talo eh.
Oo nga.
<laughs> Birthday ni Tatay Peli. Si Tatay Peli po ang nag-aalaga ng baboy para sa amin din. So, ayan, magaganda po ang mga alaga niya. Alam niyo naman, nung isang araw nga naghahanap ako sa kanya, payat pa, sabi niya. Hindi tayo pwede, hindi natin pilitin. So, ayan naman, eh, talagang gusto niya, quality din po talagang maibigay niya. Alam ko ang gusto mo, sabi niya. Oh, ganyan po si Tatay Feli.
Palakarin niya yan.
May palit yung bukas?
Oo, 2:00, bebe, ne. Bo, hindi na isasama sa listahan niya. Hindi, sama mo pa rin kasi sama, oo. Yung palitsyon, 2:00.
Palakaran niya rin.
Hindi na mailap yung mga baboy ni Tatay Feli. So ano na po ang mga timbang na naiwan doon?
70 na.
Dalawa.
Oo, agad mong kunin para
Adi, sa next week, yun na po litsunin natin.
kasi para ano, hindi ko na, kasi hindi ko pwedeng hindi pa kainin eh.
Oh, di, ano na, oo.
Maingay. <laughs> Nakakahiya.
<laughs> Di sa ano, di sa next week.
Oo.
Yun na po muna ang i-schedule natin.
Kasi meron binibigay,
Kina Sebi kasi baka next next week na.
may binibigay sa akin na biik sa Magalang.
Mag-ingat kayo.
Oh, di 20 na.
<laughs> Naku po.
Oo. Pero titingnan ko pa rin.
Dapat nun may pang ano kayo eh. Pang temperature o <laughs> hirap ngayon, nahirap pakahirap.
Pero yung ano na yon, di pa nasira sa akin yung good lahat yung binibigay niyang baboy sa akin. Si ano lang talaga nasira.
<laughs> Wag sabi ko sa iyo sa ahente, wag kayong kukuha eh.
Napunta na kayo na yan.
Pito yan eh. Yung anim ang nakuha mo. Iniwan ko lang.
Ah, yan na po yun ano.
Oo. Ali ano na lang yan. Meron ako doon anim.
Sa December sana, yung mga ganitong
Yung sinasabi mong di 20, in November na yan, 20 na. Katapusan. Makakahugot na ako nun. Nang katapusan na yan, makakahugot na tayo sa anim.
December natin, si Kafarmer Anthony, 20, 70 lang daw ang ano niya.
Kakapusin ka doon. Siyempre, November.
Oo, hindi.
Kukunin mo na yon.
Yung buong December ko, mga 300 ang inaano ko.
Oo. Tsaka siyempre, November, kukuha ka na doon, sigurado. Pag medyo nag-aalanganin ka.
Tsaka may freezer na, hindi
Oo. Ay, naano ko talaga na kahit na mga 20 lang yung ano ko, okay na sa amin yan.
kasi ang diskarte ko niyan, bagay kasi itong freezer gagamitin ko lang po yan pag yung talagang yung oh marami na pag let's say pagdating po ng mga first week ng December, second week, medyo marami ng order.
Pag talaga marami yan, ano. Yung stock.
Para hindi na mahirapan yung katay.
Yung oo.
Kunyari, magkakatay na sila ng maaga ng konti.
Hindi ka na masyadong ano sa oras.
Oo, oras.
Di ba na may binubunot kang baboy.
Kunyari, kakatayin na nila ngayong anong oras pa lang.
Mm.
'Di ba? May sabit na. Oo. The next day, ano?
Bolas dos yan eh.
2:00. Sige.
O, sige, salamat!
Thank you, tay.
Ne? Ano na?
Ayun, dyan yung motor ko. Kanya-kanya tayong buhay ngayon. <laughs>
Itang rice, pang fried rice, tamo almusal.
Oh, itago nyo.
Thank you, thank you.
Fried rice.
Thank you, tay. Ingat.
Ito po parang i-fried rice bukas, baba ko pa.
Ali kahit kin na mo.
Ito na mo po.
Tapos kita magsobra, magdala kayo. Basta tansya niyo mo yung pangalmusal tamo.
Sarap ang ulam bukas. Talong again. <laughs> Talong again!
<laughs> Tsaka tinapa. Tinapa. <laughs>
<laughs> Hindi. Kanina hotdog. Pure Foods Tender Juicy. Di ba? Oh.
May noodles sa itlog pa.
Ay, hindi. Bukas Jollibee tayo.
Jollibee.
Jollibee breakfast. Oh. Meron ako doon pang ano, parang ay, oh, longganisan Jollibee.
Longganisa.
Yun naman. Oh, di niyo mga farmer. Ganyan kami rito. <laughs> Hindi ko na ibibili si Kongkong ng ano, tray. Rack sana na ano, para hindi niya binibitbit na ganyan. Nakakalimutan ko lagi. So, bibili tayo. Mahirap sa Shopee kasi baka mabasag sa ano eh. Baka dyan makahanap tayo. Plastic lang na may butas-butas. Pwede na.
Ayan, tapos na tayo. Ay, si Rowan pala, naandun pa. Naka ano to, naka 1,000 ito. Ayun, maraming salamat po, tita. May nagbigay sa kanyang pang ano, maano talaga ang karisma ng batang ito. Ay, tingnan niyo, may hawak na sisiwan loko. Tingnan, nasa ilalim ng damit. Ay, talaga naman tong batang ito talaga. Tingnan niyo, may sisiw na hawak. Kaya nga, pinasok sa loob ng damit. Shh.
Kaya nga gaya kami. Umiyak daw.
O, wag mo ibababa yan ha. Ibigay mo uli sa nanay na. Nasaan yung nanay niyan?
Habulin ka ng nanay niyan.
Okay na ito?
Bigay mo sa nanay.
Ayo.
Kawawa naman yung mama niya.
Chat lang. <laughs> Mag-chat ka ano? Chat ka?
Tumamaya pa ko.
Yeah, sige.
Ano?
Pagpaalam ko lang nandun.
Ha? Ano yun?
Nasa rep ko.
Oo. Oo ka na lang.
Na, ah!
<laughs>
Oh, may bisita tayo. Yan, pahinga na. Makapagpakain naman ako ng kalapate. Pwede ko naman parondahin uli ngayon para at least ma-exercise uli sila. So ayan, maraming salamat po at yan po ang aming ano ba to? Happenings after ng service. Siyempre, kainan, then kulitan mga ka-farmer. So bukas naman uli. Ayan, iniwan na namin. At it's Saturday today. So ayan. Hanggang dito na lang po muna. Hanggang bukas. Kita-kita po tayo. Ayan, maraming salamat at magandang magandang buhay. Uwi na kami ni Felicity. Mahirap palang stainless mga farmer. <laughs> Kasi di sinabon ko siya. Tapos binugahan ko ng tubig. Tapos bandang uli, yun pa rin pala. No, sa bagay, gabi ko siya nilinis. So, next time, umaga ko lilinisin. Oh.
Farmers, delivery done, Bamban Tarlac. Happy birthday, Ma'am Mayan David.
Uy! Hi kayo. Hi. Ay, pumunta ko.